Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kalagayan ni former President Rodrigo Duterte sa The Hague, walang dapat ikabahala ayon sa kanyang anak na si Kitty, na taliwas sa sinabi ng abogado ng dating Pangulo.
16.16 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Zamboanga City, Police Sulu at driver arestado.
Kampo ni Discaya sinisi ang car dealers sa mga paglabag sa importations at buwis ng luxury cars.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
No reason to worry. Ito umano ang sinabi ng bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty Duterte sa kalagayan ng kalusugan ng kanyang ama. Sa isang panayam, sinabi ni Kitty na normal lang sa isang 80 years old na makakaramdam ng mga pananakit sa katawan, lalo na't may diabetes ang dating Pangulo. Taliwas naman ito sa pahayag ng legal defense team ni Duterte na sinabing nakakaranas na ito ng unti-unting pagkalimot. Sa isinumitingang dokumento ng kanyang legal counsel na si Nicholas Kaufman, inihayag nitong he is not fit to stand trial dahil sa matinding cognitive impairment. Ito rin umano ang dahilan sa pagpapaliban sa ICC hearing ng dating Pangulo na nakatakda sanang mangyari sa September 23.
16.16 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng mga otoridad sa checkpoint sa Sitio Bactus, Barangay Talabaan, Zamboanga City madaling araw ng Miyerkules. Ayon kay Colonel Fidel Fortaleza Jr., hepe ng Zamboanga City Police, sakay ng isang closed van ang kontrabando ng maharang pasado alauna ng umaga. Kinilala ang mga sakay bilang isang pulis na nakatalaga sa Jolo, Sulu at ang kanyang driver na residente ng Barangay Divisoria, Zamboanga City. Nasa kustodiya na sila ng ZCPO Station 4 habang ang kumpiskadong sigarilyo at ang sasakyan ay itinurn over sa Bureau of Customs para sa tamang disposisyon at posibleng kaso.
Iginiit ng abogado ng mag-asawang kontraktor na sina Sarah at Curlee Discaya na ang car dealers ang dapat managot kung may naging paglabag sa importations at buwis ng kanilang luxury vehicles. Saad ni Attorney Cornelio Samaniego III, babalikan nila ang car dealers dahil aniya hindi naman mabibili ng mag-asawa ang kanilang mga sasakyan kung hindi ibinenta ng mga car dealer. Wala umanong alam ang mga Discaya na may problema pala sa Bureau of Customs o BOC ang mga nabiling mamahaling sasakyan. As of September 10, kabuuang 30 luxury vehicles na ng mag-asawang kontraktor ang nasa kustodiya ng Customs dahil sa kawalan ng ilan sa mga ito ng import entry at ng certificates of payment.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.